Sige na. Ay, ano? Yung ulo. Ano yung ulo? Hindi makita. Ganda naman. Oh. Ayusin mo na, ha?
Come on now, dog. Come on, man.
Kiss kita si Papa.
Gay!
Kunwari, bibili si Papa.
Ano bibili natin, guys? Hulaan niyo, sino nagbibideo sa akin?
Ayusin mo.
Huwag ka magsasalita.
La.
Oh, magsalita ka, malalaman nila. Sino nagbibideo?
Alam na na naman.
Napapagod ka na mag-video? Huwag ka mapapagod. Ano bibili natin? Toyo? Mang Tomas? Or...
Hindi naman yung toyo eh.
Ay, hindi. Ito, hindi ka?
Let's go. What? Ew! Dude! What the fuck?
Guys, ano kukunin natin ito? Kukuha tayo.
Anak, 57 ang laman yan. 50 plus ang laman.
Kape.
Magugulat yung ang dami laman nito. Ayan, tama ba yun? Ay, nadoble.
Meron na to.
Ay. Ano pa? Anong gusto mo, Gip? Ako kukuha. Dali, habang ikaw nagbibideo sa amin.
Andun
Ayusin mo video.
Ulo, ang ulo.
Ano ba ikaw ba?
Sana asukal. Ito lang.
Ano gusto mo? Dali, kukunin ko, Gip.
Siguro tayo kay Mami.
O, tara, dito tayo, Gip.
Uy! Parang model.
Oo, ayusin mo. Di ba? Ayan, sige. Pag nalaglag yan, ha?
Hindi ko naman to cellphone.
Ay. Saan na sa'yo? Saan na sa'yo?
Laglag ko lang to eh.
Asan sugar? Wala dyan. Uy, dito.
<laughs>
Mali na si Papa, mali. Sino yan? Si Mami, pakimbot-kimbot ang puwet.
<laughs>
Oo, oo, oo.
Ano sa akin ah? Sa'yo, isa din. No. Sa akin yan?
<laughs>
Yan na lang. Wala sa akin yan.
Ba't dalawa?
Kay mama isa. Sa'yo, gusto mo.
Oh, bigas. <laughs>
Sama yung ipapamigay. Pa, sama yung ipapamigay yung bigas.
Followers. Followers natin.
Uy.
Kaya mag-follow na kayo, guys.
Sabihin mo hi. Sabihin mo hi. Sabihin mo kay papa mo, mag-hi ka papa.
Hi.
Hi.
Ha.
Oh. Kala ko si Mami. Kala ko si Mami.
Nakuha na. Nakuha, nakuha.
<laughs> Nakuha.
Lagot ka.
<laughs> Hindi mo naman sinabi that sinasabi mo.
Hindi ko naman din alam eh.
Ay, di ba? Nasaan si Mami?
Diyan ka pa lang.
Videoan mo, video. Ang gulo naman ng
Videographer natin yun.
Ah.
Saan na tayo?
Okay. Nakatingin sa kanya yun, yung lalaki. <laughs> May videographer tayo, bata. Okay. Yan guys, naka-package na sila. Meron ka ng spaghetti tapos may isang bote ka ng ano.
Graduation ni Toto bukas. Wala handa.
Isang bote ka ng ketchup.
Abay, pinuntuan.
UFC. Baka naman UFC.
Ha? Alis naman ang kanya anak. Salamat po.
Yeah.
Bakla pala. <laughs> Ano pa?
Ano pa?
Ano pa ang kukunin gift? Sa'yo. Hanap ka, dali. Videoan mo. <laughs>
<laughs>
Get out of here.
Ano eh? Yan, ano pa more?
Guys, ito na. Lalabas na kami. Kasi mabigat, mabigat na sa bulsa. Andun. Andun. Andito yun, oh. Tama ito.
Wala, hindi si mama yun. Yung babae na kayuko kanina.
Ulit.
Hindi talaga.
Ito, oh. Sige na. Myra, baka naman.
Binig.
<laughs> Yan guys, nautusan pa tayo bumili ng Yakult. Ang layo na. Andun. Sa kaya ang Yakult dito? Bodre? Ayoko nga naglalakad ako. Yakult, nasaan yung Yakult? Sir, nasaan kaya yung Yakult, sir? Salamat. Ay, alam ko na. Inutusan niyo ako, ha? Hindi ko muna yung Yakult, pero may nakita ko na yung akin. Inutusan niyo pa ako, ha? <laughs> Guys, ito, kukuha tayo ng atin. Kuha akong Delight, guys. Baka naman, Delight. Kukuha tayo ng Yakult. Ilan kaya? Guys, dalawa. Kumuha akong dalawa.
So, ang layo nila. Kala nyo ha, inutos-utusan nyo ako ha. Sige. Kaso ang layo guys, nandun pa sa dulo. Kaya bilis, bilis, nangangalay ako. Bilis, bilis, bilis. Ayun sila. Ayun sila. Ang layo eh. <laughs>
Video ka no?
Oo, oh, inutusan nyo ako eh. Yan. <laughs> Kaya ka tayo lotto guys. Kaya tayo lotto. Baka sakali ano. Malay mo. Tara, pataya nga ako. Kaya tayo lotto guys. Ito. May lotto sila rito. Aray! Ay, tataya tayo. Kaya, kukuha, kakakaskas muna ako, tapos tumaya ka ng lotto. Sulat mo. Sulat ka. Pataya nga muna ako. Hindi. Sa ano? Ano bang malaki?
Wala na daw doon.
Wala lang. Kakatop na. Yung kaskas.
Kahit po ate yung
Sige, kaskas na lang.
Ano?
Yun guys, hindi tayo nakataya. Susunod na lang. Kakaskas na lang kami. Mabilisan agad to guys. Uy. Mga talo. Sayang, pares pares. Ano tayo? Ulit tayo ah. Ano yan? Wala rin. Sayang oh. Uy, hindi pa naging 1,000 to. Wala guys, ito pa. Wala pa ito. Sayang. Wala. Wala na. Yun guys, wala. Walang kaskas. Hindi kami nakakuha. Talo tayo. <laughs> Talo tayo sa kaskas. <laughs> Talo.
A few moments later.
Mga guys, kami na lang ang tao rito. Ito.
Lapit na maubos. <laughs>